Po, welcome to Master Ipong TV. Ayan po. Panahon na naman po ng mahal na araw. Kaya tayo po ay magsisimula na ng panahon ng palaspas. So bukas na po ito, no? At mamaya pong misa ng anticipated mass ng Sabado ay yan na po yung mga palaspas na ginagawa dito. Masuki po natin na bilihan ng palaspas dito sa Barangay San Jose Norte. Yan. Yan po, ganyan po yung palaspas. Tsaka pa lang po nila didesignan. So ito po kuya, saan galing pa to?
Dingalan po.
Dingalan.
Dingalan, halo na po yan, Dingalan, Gabaldon.
Ay, Dingalan Gabaldon. Layo pa po ng pinagkukuhanan ninyo, ano? Magkano po ngayon ang palaspas pagka may design?
Eh, hindi ko pare-parehas ang benta eh. Kami, yung may nagtitinda sa palengke kahapon, meron daw 300.
Eh kung isang piraso lang?
Eh, 30, may 25. Ganun lang. Kapal.
Kanya-kanya po, ano? Ano? Wala pa ng nyog.
Ng hapon.
Oo. Pagka medyo hapon na ng linggo ng palaspas, talagang ano yan, 15 na lang. Kasi nga eh, yung iba nalalanta na, ano? <laughs> Ayan, oh.
Mga
Oo.
ganitong kulay.
Oo, para green. Hindi masyadong malalanta, matagal ang buhay. Kasi pagka yung dilaw na ganito, madali malanta.
Wala na sa Japanese.
Oo, wala na. Ayan oh, ganyan po siya. Mahabang mahaba pong ganyan yan, dahon ng nyog. Ayan po, inaayos na po nila. Ganon. Yan po. Naayos po nilang ganyan.
Akala ko, hindi sila rin kapatid, hindi alam ko. Putang ina wala kang pangalan na.
Ayan po. Oo. Sa Jaen po dinala. Kadami naman, ano?
Eh,
Meron pa po ba kayong mga yarina, yung may mga design? Wala na.
papagawa ko ako para sa inyo.
Ah, sige. Para pakita natin kung paano po ginagawa yung palaspas.
Eh,
Yung may, alam ko ini may mga ini-stapler pa yan, no? Saka yung nilalagyan ng mga estampita. Ayan, oh.
Yosa,
Mag-sample tayo kahit na mga apat. At saka kung bibiling kay kuya. Ayun, ayun, ayun pala. Ayun, oh. Ganda, oh. Ayan po.
Eh, ano mo yung one?
Tanggalin yung nakatali pa pala, no?
May hiwa na dyan ah.
Kuya Pando.
Ah, ay bayad na. Ay, good thing.
Meron na rin kayong pan-design. Hindi ba tumaas yung presyo ng mga estampita tsaka yung mga stapler, tsaka yung mga ribbon-ribbon? Di ba may mga ribbon-ribbon pa yan?
Master rin po.
Tumaas na rin. Kesa nung nakaraang taon.
Dati 75 lang yung ribbon, ngayon 90.
Mahal na, no? Oo.
Last po.
Oh, last eh.
Sir, play the game. Ay, last dyan.
<laughs> Sige po, pakita natin.
Diba kaya para makita ka sa cellphone.
<laughs> Eh, re. Eh, may mga design-design.
Sabi niya may pati yan. Kasi maganda na ako sariwa.
Maganda, magandang design. <laughs> Susunod na yung bata.
Diba dyan?
<laughs> Ganda, oh.
Yan yung last card eh. Ay,
Yan, diyan ka. Yan, para mas maganda para mas maganda kuha.
Yun, para maganda sa anggulo.
Para mas maganda kuha mo.
kaya meron ako sabihin.
Yan, yan. Tatali, tsaka ayan, oh. Riribunan.
Ano ito, kukuha na?
Yun, yung pala yung ribbon, oh.
Ulam namin? Yung medium, tsaka yung gulay na
<laughs> Ayun, oh, ayun po yung mga estampita. Ayan, ayan, may mga Jesus. Ayan, oh. May nilalagay po dun sa mga gitna.
Yung ang pa pala
Ayan po ang paggawa ng palaspas. Ngayon pong Semana Santa na naman, 2024. Simula po bukas.
Ayun o, magandang lalaki na naka-shortcut na blue, oh.
Ayan po, oh.
Gandang lalaki po yan. Magaling gumawa ng palaspas.
<laughs> Yan.
Sa ibang design.
Ayun naman po yung news ng palaspas.
<laughs>
Baka kukuhanan din ako eh. Pero baka, yes, pamimik ko may palaspas.
<laughs> Ayan, maliit lang. Maganda yata yung maliit na ganyan lang, ah. Oh, ayan, oh. <laughs> Nakakasundot kasi pagka masyadong mahaba, eh, ano.
Kaya po, katulad nung nakaraan, gano'n na lang gano'n.
Oo. Oo, nasundot na <laughs> yung nasa likod.
Tinatamaan yung alaga.
<laughs> Oh, 'di ba? Ganda, oh.
Ganun, no? Niikot-ikot lang pala, yan, no?
Ayun, no?
Yan po.
Na magbugunting ng ano.
Sanay na sanay na. Taon-taon na ginagawa nila to eh.
May, pagpilan mo nga sandali yan.
Nung po kasi nakakaraan, kay kuya ako kumukuha. No, marami po ang kinukuha sa simbahan.
Kakausap ko nung nakaraan yung isa sa Amerika ka na daw, sabi.
Sa Amerika nga ako. <laughs> Kauwi ko lang eh.
Eh, pag uwi ka mo nun, eh,
Eh, <laughs>
Ah, siya yung dating kumukuha sa'yo.
sabi ko ano,
opo, yung taon-taon po. Yung sa mga apostoles, sa mga pare, ganon, sa mga obispo.
Wala? Wala, umalis eh.
Eh, ngayon po, may kinukuha na silang iba eh, kaya
Sa Amerika nga. Sa Amerika.
Hindi, yung ano, yung
Ah, yung kanina.
okay na.
Wala na. Ano?
Ito yung muse ng ano, ng palaspas. Yung kumuha kay Pandong noon.
Ayun, ayun yung maliit lang oh.
Bababa mo.
Yung design.
Ano pa si ano, Terry. Para daw makapag-asawa na dahil sa palaspas. Naghanap niyo po ng mapapangasawa
<laughs>
hindi ah.
ng
Ay, pipilitin siya ako eh. Baka panata ko eh.
Oo, may penitensya siya.
yan ang panata niya.
Taga-Australia kasi natin gusto.
Tiga kwek.
Eh.
Tagakwek.
Wait.
Mistisa yata gusto mo eh.
Kwek, kwek.
Eh.
Wala na pala sa may simbahan.
Ito na yun. Kauwi lang yun eh.
Nag-reshuffle na po kasi yung mga ano, mga pare.
Sabi nga nung isa, yung nakausap ko sa inyo, nasa Amerika na daw, sabi.
Mm. Ayun, oh, ayos na.
O, tara to.
Pamerienda niya kay Pandong.
<laughs> Okay. Sanay na sanay na si Kuya Pandong eh.
Ay, kuya, itatanong po kung may pangmerienda daw po. Sabi niya.
Hmm.
Kay Pandong hihingi ako eh.
Ere po, hihingi tayo din eh. Pagka nag-viral si Kuya, marami po siyang ano.
Kuya, alam mo bang pasalubong?
Hmm.
Ya, alam mo pasalubong. Ibang bansa eh.
Pasalubong ng, ay matagal na po ako umuwi eh. <laughs> Naubos na. Ayan oh.
Kahit saan daw ang vlog niya, mapanood niya.
Ano po, i-like nyo lang po, Master Ipong TV. Sa Facebook tsaka YouTube. Master Ipong TV. Yan.
May makikita pa yung ganda lalaki <laughs>
Ay, syempre ah. Mga pogi ng mga San Jose Norte. <laughs> Ano pong purok ito, kuya?
Puro dos.
Purok Dos. Kaya dito na po kayo magpagawa ng palaspas nyo. Hanapin nyo lang si kuya. Ito, kalalaki ng palaspas na ginagawa nila eh. Yan o. Kaya inaayos eh.
Kulang po dyan, po, nakapanit nito yan.
Eh. Yun. Ah, pinupunit-punit lang pala kuya, ano yun doon, ano?
Para nakamura.
Ah.
Bukal lang dito.
Pala eh. Ganda oh. Yun.
Eh, si Kuya na anak ito, si CJ.
Mga tatrabaho na rin sa iba eh.
Sa Iloilo yata.
Saan ba bahay nila? Alam ko dito yung bahay nun dito sa kanto, di ba?
Ayan. Ayan lang po sa
Oo. Masipag di bata na yun eh.
Teka, iba na yung iba. Iba na yung
Yung maliit na yan, akin na yan. Yung ginagawa ni kuya na yan. <laughs> Yun ang design. Mamaya, pwede na magsimba mamayang hapon eh. Pabeblesa na, pwede na yon. Para hindi ka makipagsiksikan bukas. Anticipated mass. Pwede na yon. Daming tao sigurado bukas. Yung mga taong Katoliko eh, pag may okasyon lang marami eh. <laughs> Pero pag linggo-linggo, konti lang. <laughs>
Sa kuwan, gumagamit din ng ganyan. Doon sa Methodist.
Sa... Ah, meron din. Oo, meron din sila. Parang Katoliko din yun eh.
Kaya ng kalabong.
Nung nag-Ash Wednesday, yung Katoliko, may Ash Wednesday din sila, yung Methodist. Oo. Parang Katoliko din eh.
Didesignan niya eh. Maganda kasi maliit lang. Ayun, maliit lang.
Eh, mag-apply ako sa ano.
Play ka sa GMA.
Kaya pula. Pula.
Kuhanin ka ni Coco Martin. <laughs>
Dahil lang ba pamilya dapat yun?
Iba-iba eh.
Yan. Yung ribbon ito. Ayan po yung tiga lang.
Yun.
Yung ribbon.
Kahit riribunan. Sino taga-ribo? Si ate naman.
Hindi dadalhin daw sa ibang bansa eh, pogi
<laughs> Ayan oh.
Sa ah, hindi pare-parehas, ano, yung mga ano.
Hindi kami ari.
Paano natatagan gano'n? Wala na yun.
Hindi. Nire-repair.
Re-repairan. Pwede pang pagdikit-dikitin yan eh.
Ay pagka kunwari Lunes Santo, pwede na i-repair.
Eh, ala na. Ay, pwede. Pang Biyernes Santo. Panghagupit sa penitensya. Di ba?
Ulit lang ano.
Ipunin lang yan eh. Pwede panghagupit yan. <laughs>
Ay, iba, dalawa, iba, tatlo.
Dapat mangkok, hindi plastic.
Nakita, iba.
Ba't pala sahod? Kinain niyo sahod.
Hindi yata ito.
Lagay mo nila.
Ayun, oh, binubuka-buka.
Eh, yung ilan, may nasisira. Ayan, oh. Ayan, likod.
Buti yung ganitong dahon, matibay na iganon-ganon, ano. Ayan, oh. Kasi iba yan ay napuputol, eh, napupunit agad eh. Sino taga-akyat nyo? Di ba? Inaakyat niya, mataas yan eh, no?
Minsan po, yung may-ari na rin.
Ah, sila na rin. Magkano kuha nyo doon? Mahal siguro yung ganyan, ano?
O, doon po sa
Binyahe mo pa, Dingalan Baler pa, kalayo, ano? Kasi talagang doon ang maraming buko eh. Maraming mga puno. Buong bundok eh, puro nyugan eh, ano? <laughs> Sa Baler, Dingalan na yan. Buong bundok na yan eh. Nyugan yon.
Hindi ba alabang kontrata niyo sa lupa? Pare, pare. Wala na.
Hindi, eh, siya nga yun. Eh, naiba na siya ng
Naiba na kasi yung, nadestino na sa iba yung mga kaibigan ko eh.
Akala ko
Kaya may kinuhanan na siguro sila sa lugar nila.
pupunta ng yelo. Siya yung dati kumukuha sa akin. Eh, iba na yung...
Iba na yung mga pari na naka-assign dyan.
Lagyan mo sa lamesa mamaya.
Tawagin nga. Nene, halika nga.
Siya, eh, malalaki.
Kami yan.
Ayan na. Ayan na. Nung nakaraan sa simbahan ako nag-vlog, eh, yung kanilang ginagawa, ano na, yung ini-stapler na lang, hindi pinakikita yung ganito.
Ay,
<laughs> Yung dinidesign na lang na ano, gawa na. Ay, mas maganda ka ako yung talagang dahon pa lang, yung makita na, oo, kung paano style.
para
Ayun, oh.
Go.
Ayan.
Ayan, dyan, dalawa yan.
Nagpipinitensya din po ba kayo? Sa Biyernes Santo kayo po? Ay, hindi. Pero dito sa inyo marami.
Ay, part po. Ay, marami po rito.
Marami.
Ito po ang pinakamarami.
Mga panata po, ano?
Ito po sa gawin natin.
Marami. Saan po sila nag-iipon-ipon?
Yung bago station.
Di ba nag-iipon-ipon pa yon?
Sa isla.
Ah, sa isla. Ano yan?
Bakit ba bulol?
Eh, dito po yung pumapasa ng krus dito, hindi gano'ng nahihirapan.
Mm.
Sinasakyan lang po, binabangga habang naglalakad, nasa purak.
Mm.
<laughs>
<laughs> Hindi pa masyadong hirap nun, ah. <laughs> Basic. <laughs>
Lalo na yung mga taga-sadista.
Totoo ba yung umiinom muna bago gumanon?
Hindi po.
Hingi na tubig eh, hindi na bibigay.
Ayun nga eh. Para daw hindi nararamdaman ng sakit eh. Manhid na yung likod eh.
Kaya po, minsan eh, tumatakas po yung Kristo namin eh.
<laughs> Manhid na yung likod. Pinamamanhid muna yun, di ba? Bago tsaka hihiwaan. Yung hahampasin na hahampasin na gano'n.
Yung iba naman po penitensya, pagka po may nagpipicture, sandali muna, tatabi ko yung sakit.
Mm. Ah. <laughs> Pero nakatabing yung mukha nila, di ba?
Talaga si Kalo eh.
<laughs>
Dito ba sa gala? Kapat ng kalapate.
Kaya papabasa na namang magdamag na naman yung mga trompa, mga nagpapabasa.
Eto, si Tito yan.
Shoutout po kay Mayor Si James.
<laughs>
Si Jay ba yan?
Yan na. Kailan na ba yung ginagawa ni Una yun, di ba? Yung kay ate, Manawag.
Hindi na kami kaya. Hindi, ala.
Hindi.
Ano lang siya.
Oo. Hindi, bibilhin ko yan, yung ginagawa nyo na yan. Apat. Kasi kay mami, kay lola, sa akin, kay daddy. Ay, lima pala. Pati doon sa katulong ko.
Ay,
Yan, palaspas. <laughs>
akala mo nakakulot naman ang upuan nila, oh.
Palit ka tura, yo.
Gusto mo, katurahin mo, ilalagay ko sa ganito mo.
May bulaklak pa.
Tatuloy sila sa Isabela ya.
<laughs>
Tatuloy sila sa Isabela. Sila
Ano?
Nanay Carmela, tuloy sa Isabela.
Tuloy nga daw. Pinasuman si Q.
No?
Ganda ng ano na yan, ano? Puti, ano?
Ganda. Puting-puti eh.
May nabayad din sa ano.
Green.
Sukli mo.
Eh, pektabasa mo muna yung ano.
20 na lang lahat na yun.
Yun ang kulay green.
Saka yan. Sarap po ba talaga?
Kaya pambili ng panahon.
Ha?
Panahon. Ba maluluto yun ang panahon.
<laughs>
Kakay lalay.
Ay, kalau lag lag, eh, lag. Lag daw, lag. Oh, gang, gang. Aga? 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 Ang gabi.
Sa ano, may nagtitinda na ron.
Ay, ang gabi mo. Ang gabi na, garaw pa. Garaw, garaw, garaw pa. Garaw pa rin.
Ika, sa may palengke.
Gabi na, garaw pa lang. To Greg, to Greg. Greg, Greg, wala pa nga ito.
Ay, panangkap.
Bakit?
Panangkap. Mamaya.
Bakit ba, bakit?
Ay, bago ah.
Eh, gusto na ako ipo eh.
Hindi dahil
Ano? Dapat Mumis, merong esensya.
Kinukuha ko yan. Yung ginawa mo na yan.
Daling araw.
Tapos diribunan pa, no? Yun.
Ito po yung ano, may buon.
Ayan po.
Ala pa.
Palaspas natin. Ribbon.
Rizal, Tipsy D.
<laughs>
Tipsy G.
Yakap sa kaliwa.
Ayos.
Wala dito, dito tutulog.
Uy, sisikat ng mga to. Lahat na yung eh.
Shout out.
Lahat na ito eh.
Oh, yeah.
Karawas naman dito.
Yun. <laughs> Po, subscribe po kayo sa Master Ipong TV. Holy Week Special. Yan, linggo na ng palaspas. Simula na po ng Semana Santa. Pagpapakasakit ng Panginoong Hesus. Subscribe.